Huwag mong ipitin anak mo. Ay na, nanganak na. Dalawa lang yung anak niya. Dyan lang. Huwag mong ipitin. Alis dyan, Bruno. Pasaway ka rin, oy. Alis dyan. Ano, umakyat na. Dalawa lang pala. Ngayon lang nanganak ko, ala. <laughs> Gutom na gutom yung isa, oh. Ah, anak na si Mingming. Ano yan lang. Dalawa lang pala, akala ko marami kasi malaki yung ano niya tiyan. Dalawa lang pala. Itim sa kaputi. Ay kung hindi ko to inuwi kanina, doon to mga anak si building.
Oo. Ano-ano nga sa akin. Sabi ko, manganganak ka na. Buti pumunta ako sa'yo.
Meron pa pala isa.
Ha?
Iri oh. Ayan oh. Ayan.
Nanganak pa yan. Di pa yan tapos.
Ayan oh. Ayan na.
Di pa yan tapos.
Ayan oh. Paano man ito, Bruno?
Ikaw, Bruno talaga.
Alis dyan. Ayun oh. Ayan na, lumabas na. Oh. Yan oh. Yan oh. Yan oh.
Sige, kainin mo.
Ta.
Tatlo.
Tatlo anak niya.
Sige pa, mayroon pa yan. Kay malaki pa dyan.
Baka meron pa.
Buti, kunti ng dugo.
Dalawang puti. Ay puti pala yung isa.
Puti nga.
Ay nana. Ipit yung isa.
Paano ka nun? Dinalaan niya. Nakatingin si Bruno.
<clears throat> Kunin mo dyan si Bruno.
Ay, huwag ka dyan. Doon, doon. Sige, palo.
Dugo-dugo ah. Ah, tatlo na. Ano yun? Saan na Miming? Ah.
Ayun mo. Ay, hindi pala. Ano niya pala yan.
Ayun, oh, na.
Naipit niya. Kunin mo.
Dito hawakan mo.
Kunin mo kay para dumidi.
Hindi. Mga anak pa siguro yan.
Asa mang usa?
Ah. <clears throat> Ano?
Kunin mo.
Hmm. Hindi, dilaan pa niya. Hmm.
Ayun.
Cute.
Cute ng isa.
<laughs> Ay, dalawa oh, yung isa oh. Ang lakas dumidi oh.
Ang pagkalakas yun. Kasi anim ang, ay, walo ang ano niya eh.
Alin?
Yung didi niya. Naku, saan yan? Diyan mo ilagay yan, oh.
Hmm. Lipat ko ito mamaya. Psst, bro, na ulit yan.
Hindi ka alis. Alis.
Maganda yung kulay yung isa oh.
Basa man yung dire.
Yan oh, yung isa magandang kulay. <laughs> Lakas dumidi yung isa oh. Ayun na.
Hindi pa malakas yung isa.
Humihinga. Ano?
Ayun na. Ayan na. Mukuha na.
Ayun na, oh, gumagalaw-galaw na oh.
Galaw na. Ang isa kay malikot.
<laughs> Hmm.
Yan ang itim.
Baka malaglag yan mamaya. Isira lang yan dyan.
Yan nga.
Ayan na, oh, gumagalaw na.
Lakas dumidi yung isa oh.
<laughs> Hindi talaga umalis.
Yun yung isa oh. Baka malaglag yan mamaya.
Tanggalin mo to, oh. Ay, wag kay ma...
Ay, tignan mo. Ano yan, pangharang nila dyan. Ming!
Kuhaan mo pa ng isang ano para hindi malaglag.
Ming! Ming Ming!
Kapoy pa.
Tatlo anak niya. Ang anak pa siguro yan.
Ang laki ng tiyan.
Pagtingin ko, eh, may nakausli pa mang isa. Ano, humihinga.
Ano pa yun? Ang lakas na ba?
Ano, puting-puti. Ming Ming! Ta, pinagod sila ta.